Nanawagan karon ang Commission on Election sa mga supporters sa mga kandidato alang sa 2025 midterm election nga sundon ang pagbutang sa mga campaign paraphernalia sa mga designated common poster area. Sumala pa ni COMELEC 11 Assistant Regional Director Attorney Gay Innumerables nga dili sila magpaduko sa pagtanggal sa mga campaign paraphernalia nga ibutang sa mga dili common poster area. Din mao kini ang ilang mga target sa pagpahigayon og Oplan Baklas nga padayon nilang ginabuhat. Nagpahimangno usab ang mga opisyal nga kung magbalik-balik ang bayolasyon sa kandidato ingon man party list group, ila na kining hatagan og notice.
So right now, yun ang ano ng chair namin because nakita niya daghan gyud kaayong violators. Like when we conduct Operation Baklas in the morning and in the afternoon, pagbalik namo na nagtukod na pud sila og bag-o.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Julius Pacot, alang sa 93.1 Brigada News FM Davao, the Music and News Authority.